Tigilan talaga, tumigil kayo. Wala akong
Hindi, ako si Daddy Frankie, ate. Bigyan kita pambili mong pagkain. Hindi kami kaaway.
May pupunta na ako sa Nasugbu.
Sinong pupuntahan mo sa Nasugbu?
Si Chito Miranda.
Tito Miranda?
Chito. Chito.
Ah, si Chito Miranda.
Chito Miranda.
Ano mo ba si Chito Miranda? Ano kaya to? Gusto mo doon ka na lang muna sa shelter namin?
Ito na lang ako. Ayoko nang umuwi sa amin.
Saan mo gusto?
Sa shelter na lang. Ayoko nang umuwi sa amin. Kasi lagi ako sinasaktan ng ate ko. Hindi ako nalayas. Nagagalit niya yung ate ko.
Lagi kang nalaga?
Nalayas. Oo.
Nalayas?
Magagalit yung ate ko, hindi na.
Oo, kaya wag kang lumayas. Ano nangyari pala sa pa?
Baka mahanap pa ako nun. Baka mahanap pa ako nun.
Ayaw mong mahanap ka niya?
Mm-mm.
Bakit?
Lumayas na ako dun sa amin.
Ilang araw ka hindi naligo?
Nung ano, simula nang umalis ako.
Mula na umalis ka.
Nung isang araw pa.
Isang araw pa. Wala nang nakatira dito, no? Okay na pala dito. Kasi wala naman nakatira. <coughs> Hi! Okay ka na, ate? Tara, baba ka. Para makaligo ka. Ano yung pangalan mo ulit?
Jennifer.
Jennifer. Halika, oh, tignan mo sa kalalakad niya. Butas-butas na yung ano niya. Yung Jennifer nga. Sige. Ah, ano yung paa niya? Kaya yung sa ano, halika. Dito tayo sa loob. Maligo ka. Maliligo ka, ha? Mga kababayan, nadaanan namin ito papuntang Ternate. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Natuyo na yung damit niya.
Jennifer, okay ka lang? Huwag kang matakot sa amin, ha? Pamilya mo kami, ha? Family kami. Halika, maligo ka. Para palitan ka namin ng damit. Ha? Halika dito sa CR. Kasi basang-basa yung ano mo eh. Asan si Kuya Rab? Yung mga sabon dito. Eh, ayos mo muna.
Wala nang sabon.
Doon ka muna, ano? Doon muna kayo, be. Doon kayo, dali. Bulilit! Anong ginawa mo dito maghapon?
Wala nang sabon.
Hmm? Basta may sabon, sabon maigi.
Sabon.
O, dito, ligo ka ha? Okay, kaya mo na mag-isa? Ayun ang tubig ha? Kaya mo na ha? Sabunin mo maigi ang ano, na yun ang sabon ha? Bibili ako shampoo, iabot ko dyan ha?
Yung pala yung pangkuskus.
Ha?
Pangkuskus yung kulay mo.
Ah, nilak na niya. Sige, alam na niya yan. So, Rizky, bili ka nga shampoo para hindi mabaho yung ano niya, yung buhok. Kasi sila, shampoo. May sabon na doon. Yan, mga kababayan, kung sino man po ang nakakilala kay ate, pakishare po itong video natin. Siya po nadaanan namin. Tapos sabi niya, papahatid siya ng Nasugbu. Pero ang kalagitnaan ng biyahe, nagbago isip niya. Intimano, ayaw niya. Tapos nung binibigyan namin siya ng pagkain, biglang sumakay na lang at magpapahatid sa Nasugbu. Pero alam namin mga kababayan, may pinagdadaanan yung tao. Tapos hanggang sa nagsabi na, kasi tinatanong namin kung saan sa Nasugbu, hindi rin niya alam. Hindi niya alam kung saan pupunta. Kaya tinanong namin hanggang sa nagsabi siya na kung pwede, sa shelter na lang. So, at nabanggit din niya mga kababayan na may kapatid siya dito sa, saan yun? Alabang.
Zapote.
Alabang Zapote mga kababayan. So, baka nawawala lang. Sabi niya kasi naglayas siya. Hello, Bulilit. Para mas malapit. Ayan, dinala na lang muna namin. Kaya sa mga kamag-anak o mga kakilala kay Jennifer, mga kababayan, nandito po siya sa aming shelter at naipag-ugnayan lang po kayo para makuha niyo po or matuntun ng mga kamag-anak si Ate Jennifer. Papaliguan muna, maliligo muna siya, tapos pakakainin. So maraming maraming salamat mga kababayan, no? Muli po, si Daddy Frankie po nakikisuyo, nakikiusap. I-share natin itong videos na to para Para makita or makilala siya ng kanyang mga kamag-anak. Maraming maraming salamat po. Abangan niyo po yung susunod naming mga video regarding kay Ate Jennifer. Apelyido po niya is Ilang-Ilang. Yan, yun po yung nabanggit niya sa amin kanina mga kababayan. Thank you po.
A few moments later.
Ate Jennifer? Tapos ka na po? Ito na po yung damit mo.
Bulilit na rin ka dito. Ikaw, mamasubsob ka doon. Dito ka lang. Bulilit ka talaga. Dito ka lang. Namingming oh. Namingming oh. La, kagatin ka niya. Kausapin mo.
Tapos na daw po siya.
Kaya nga, ito damit mo.
Ate Jennifer?
Ito ang ibihis mo ka.
Ito na po yung damit niyo. Ibihisan niyo po.
Jennifer, nandito yung damit mo. Ito ang ibibihis mo.
Tapos na daw po.
Oh. Ito yung ibihis mo. May binili kaming damit para sa'yo.
Yung naglabay.
Ha?
Naglaba.
Baka naglaba ka pa. Ito na lang, dali. Buksan mo konti para ibigay ni ano, ni Angel.
Kaya,
Jennifer?
ako kaya.
Ayos ka lang ba dyan? Ate Jennifer?
A few moments later.
Nakabihis ka na?
Gilid po.
Ay, oh, very good. O, halika. Ay, hindi mo sinuot yung panjama mo? Punas ka dito. Okay ka lang? Yun. Iwan mo muna yung tsinelas mo doon. Tapos ano ka na lang. Yun. Lagay mo lang dyan sa gilid. Very good. Marunong na pala magligo si Ate Jennifer eh. Ha? Sige, ako na magpatay. Okay ka lang? Upo ka dito. Dito. Upo ka. Urong ka doon. Tabi tayo. Yan. Dapat ipanjama mo to kasi maganda ito. May short ka.
Yung bag ko.
Nandito sa tabi. Nandito. Relax ka lang. Okay ka lang? Yan mga kababayan, after ilang oras na biyahe namin, pagdating namin dito is naligo siya kasi masyado siyang madungis. Jennifer, may tanong ako sa'yo. Ilang buwan ka nang naglalakad?
Hindi, kakaalis ko lang sa amin yung isang araw lang.
Ah, kakaalis mo lang.
Oo, oo.
Pero
Sa ate ko, sa kapatid ko.
sa kapatid mo.
Oo, kay Tinay.
Ano pangalan ng kapatid mo?
Tinay.
Tinay? Ano apelyido niya?
Ilang-ilang.
Ilang-ilang. Nag-shampoo ka?
Hmm.
Ba't manipis na yung hair mo? Gusto mo pagupitan natin yan?
Huwag na.
Ay, wag.
Ligo na lang.
Ha?
Ligo lang.
Ligo lang, okay na. Ilang araw ka hindi naligo?
Yung ano, simula nung umalis ako.
Mula na umalis ka.
Yung isang araw pa.
Isang araw pa. May anak ikaw, Jennifer?
Wala, ate ko lang.
Yung ate mo may anak. Ilan anak na ate mo?
Dalawa.
Dalawa. Ba't ka umalis sa bahay niyo?
Umalis ako. Lagi ako naalala sa gagalit ng yung ate ko.
Ano?
Lagi ako naalala sa gagalit niya yung ate ko.
Lagi kang nalayas?
Nalayas. Oo. Magagalit yung ate ko, yung Tinay.
Oo, kaya wag kang lumayas. Ano nangyari pala sa pa?
Baka mahanap pa ako nun. Baka mahanap pa ako nun.
Ayaw mong mahanap ka niya?
Mm-mm.
Bakit?
Umayas na ako dun sa amin.
So dito ka na lang muna titira.
Oo, oo.
Oh, wag kang lalayas dito, ha? Pakakainin ka namin dito, ha? Kasama mo si Angel.
Baka mahanap ako ng ate ko.
Hindi, tatago tayo. Sarado natin yung bahay.
Paano malalaman niyo?
Hindi niya malalaman to.
Malalaman niyo. Saan ba yung nakikita?
Sino? Si ate mo, Jennifer?
Yung ano, hindi yung ano, yung ano.
Ano lang to? Pampaganda lang ng boses para marinig ko yung boses mo. Apelyido mo, ate?
Ilang-ilang.
Ilang-ilang. Saan ka pinanganak?
Saan ang province mo?
Sa Manila.
Ha?
Hindi, dati pa yun. Hindi ko na sasabihin. Sinabi ko na yung kapatid ko eh.
Bakit? Ah, yung kapatid mo, nasaan siya?
Nandun lang sa bahay. Hinahanap na ako nun.
Nahanap ka nun. Ayaw mo puntahan ka dito?
Baka kasi magalit eh. Pag
Hindi, hindi magagalit yun. Love na love ka nila.
Magagalit yan.
Hindi ah.
Ba't nandyan ba?
Wala pa. Kasi mahal ka.
Pupunta, pupunta.
Wala pa, hindi pa pupunta.
Wag na lang, wag na lang.
Wag na lang, okay. Gusto mo kumain?
Hirap ka na.
Gusto mo kumain?
Wag na.
Kape.
Hmm? Ha?
Kape.
Wag na.
Bakit? Anong gusto mo? Ba't namumula yung mata mo?
Ano sa tubig?
Nasa tubig. Maganda na yung amoy niya mga kababayan. Kanina nung sinakay namin sa van, na inabot na siya ng ulan mga kababayan kasi umuulan doon sa Ternate. Kita nyo naman bago namin siya, ano, nagtatakbo siya. Akala niya siguro. But pasalamat na lang ako kasi, ba't ka tumatakbo kanina? Takot ka sa amin?
Kasi oo, baka ulihin niyo ako.
Ha?
Baka ulihin niyo ako.
Baka huli hindi naman. Ano kami? Kaibigan kami, ha? Ako si Daddy Frankie. Jennifer, ako si Daddy Frankie. Siya si Kuya Rab. Tapos yung isa, yung ano, si Lolo Rizky. Ayan, taka si Kuya Sam. Ayan, ha? Mga kaibigan, tsaka si Angel. Yung anak niya, si Bulilit. Siya yung kasama mo dito sa bahay, ha?
Dito na lang ako titira.
Gusto mo dito?
Kasi wala akong matuluyan ng tao.
Oo. Basta behave ka lang, huwag kang lalayas.
Hindi na ako lalabas.
Mm-mm. Marunong ka ba magluto?
Okay.
Hindi. Anong alam mo sa bahay? Magwalis? Okay. Anong ginagawa mo dun sa bahay niyo? Sa bahay niyo, anong trabaho mo?
Naglilinis.
Ha?
Naglilinis ako lagi.
Ah, naglilinis ka.
Tinutulungan ko yung kapatid ko. Kasi lagi marumi yung bahay namin.
Ha? Marumi yung bahay niyo. Itong bahay namin, marumi din?
Malinis.
Malinis. Ayan mga kababayan, no? Sana po makilala siya ng kanyang mga kamag-anak, si Ate Jennifer. 38 ka na? 38? Ilang taon ka?
Hindi, tago mo rin. Baka makakita ako ni Tigay ko.
Basta wag tayong lalabas. Dito lang tayo.
Baka malaman ni Ate Gay ko.
Ha?
Ni Ate Gay ko.
Ano pangalan niya?
Ni Tigay. Malaman ni Tigay.
Ate Guy?
Papagalitan ako yun kay Tita yun.
Mm-hmm. Kapatid mo ba si ano? Sino yung kapatid mo na singer?
Hindi singer yun. Hindi yung kapatid ko.
Hindi, si Chito Miranda.
Oo.
Kapatid mo?
Hindi. Hindi ko.
Akala ko kapatid mo. Sabi mo kanina, kapatid mo si Chito Miranda. Di ba?
Hindi ka giniginaw? Idoble mo tong panjama. Wag na. Sige. Bakit ka nga pala lumaya sa inyo?
Kasi ano, kasi papacheck up niya ako sa mental.
Oo.
Ayoko magpa-check up sa mental.
Ayaw mo? Bakit?
Ayoko. Papacheck up kasi sa mental kaya umalis ako.
Ah.
Sa Mandaluyong.
Oh, ayaw mo doon. Bakit ayaw mo? Nakarating ka na ba doon?
Lagi ako napunta dun dati.
Oh.
Dadalhin niya ako, utos niya sa Amerika.
Ha?
Utos niya sa Amerika.
Utos yun sa Amerika?
Yung ate ko.
Mm-mm.
Utos, dalhin ako sa Mandaluyong.
Galing na pa.
Check up. Ayoko.
Bakit ayaw mo doon?
Eh, lumayas ako, tsaka hinahanap ko si Chito. Kasi wala akong matutuluyan.
Mm-mm. Ang layo na ng nilakad mo kaya.
Sa sasakyan.
Ha?
Hindi ako pinapasakay ng bus.
Hindi ka pinapasakay. Bakit?
Basta.
Nakita namin siya mga kababayan, tumatakbo na takot. Pero nung binigyan ko ng pagkain, bigla naman sumakay sa sasakyan, magpapahatid sa ano, sa Nasugbu. Sino pupunta mo sana sa Nasugbu? Eh, hindi mo naman alam.
Na doon lang ako pupunta.
Ha?
Doon lang ako pupunta.
Doon ka lang pupunta. Anong gagawin mo doon?
Doon lang ako magtatago.
At
Wala kasi akong bahay. Mag-isa ko.
magtatago ka lang sa Nasugbu. Ano pala nangyari sa paa mo?
Napilay.
Kailan?
Pilay na talaga yung paa ko.
Pilay na talaga? Mula nung pagkabata? Pero ngayon hindi na sumasakit? Hindi na. Siguro since birth yan. Kasi mabilis din siya tumakbo mga kababayan. Eh. Maliit yung isang paa, malaki yung isa. Huh? Kuya Rab, may suklay?
Huwag na, huwag na.
Ha?
Nakulay ko na to.
Sinuklay mo na? Sige. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo. Ano pangalan ng isa?
Yung sa Amerika.
Ay, nasa Amerika.
Eli.
Sino?
Eli.
Eli. Nasa Amerika si Kuya Eli.
Hindi ata Eli.
Ay, Ate Eli. Tapos yung isa, nasaan?
Nasa bahay lang namin.
Nasa bahay ninyo.
Tinay pangalan.
Ano?
Tinay pangalan.
Tinay. Si Ate Eli, Ate Tinay, at saka ikaw, Jennifer. Walang lalaki?
Meron. Asawa niya.
Ay, yung asawa ng ate mo. Hmm. Matagal na sa Amerika yung kapatid mo?
Ayaw mo pumunta ng Amerika?
At ako dinadala niya.
Ha? Hindi ka dinadala? Ilang beses ka na nakapunta ng Mandaluyong?
Lagi-lagi. Tuwing buwan-buwan dati.
Dati buwan-buwan.
Ay, ayaw ko dun. Nainom kasi ng gamot lagi doon.
Ha?
Nahihilo ko.
Ah, nahihilo ka pag pinapainom ka ng gamot?
Ayoko ng gamot. Takot ako doon. Takot ako sa gamot.
Ba't ganun no mga kababayan? Takot na takot sila pag sinabing Mandaluyong. Niiwasan nila yung gamot. No? Sige, hanggat gusto mo dito ka lang. Kaya si ate, si Angel.
Hindi ko na yung i-starve natin ko doon para may matutuluyan lang ako dito. Kasi wala akong matutuluyan eh.
Mm-mm.
Hindi natatawagin yung ate ko.
Ay, hindi. Hayaan mo lang sila.
Nagtatago lang ako dun.
Dito ka lang, no? Marunong ka magsulat?
Hmm?
Marunong ka magsulat?
Hmm.
Magbilang, marunong ka magbilang. Magbilang ka nga hanggang 20.
Huwag na.
Bakit? Ay, may pera ka pala.
Ano?
Wala?
Hmm.
Sige. Basta dito ka lang hanggat gusto mo, pero huwag kang lalayas, ha? Magpapaalam ka sa amin kung may pupunta.
Opo, opo.
Mm-mm. Papakabait ka? Ano pangalan ko? Ano pangalan ko pala?
Hindi ko alam.
Daddy Frankie. Mm. Si Kuya Rab. No? Tsaka si Kuya Sam. Gusto mo magkape?
Mag-ano?
Wag na. Mamaya kakain tayo, ah? Bakit? Anong gagawin mo sa pera?
May bibili ng gamit.
Bibili kang gamit mo? Anong gamit bibilhin mo?
Mga napkin.
Ah, napkin.
Mga panty.
Ha?
Panty.
Panty. Sige.
Wala ba dito?
Magkano pera kailangan mo?
Wala no. Wala no.
1,000 lang.
1,000.
Wow.
Dami naman nun.
Dami ng panty.
Ang bibili ko ng gamit eh.
Oo, sige.
2,000 kuya, pwede?
Ay, palaki na ng palaki. Ha?
Oo.
Magkano?
Bibili kasi ako gamit.
Gamit.
Oo.
Naglalaro.
2,000.
Sige. 1,000 lang muna.
Oo.
Kasi wala pa akong maraming pera eh. Marunong ka ba magbilang?
Oo.
Tignan natin.
Kausap niya yung sarili niya.
So, ito lang muna ha. Pero wag kang aalis muna ha. Kasi hindi pa namin nahihintay yung mga kapatid mo ha. Dito ka lang ha. Oh. Marunong ka magbilang. 1. Ilan na yan?
1.
Ilan? Ilan na yan? Teka lang, kukuha ko barya. Teka lang. Wala na ang barya. Ilan na yung hawak niya?
Dito ako matulog ah.
1.
Isa pala yung hawak niya? Dalawa? Oh, ilan na yan, be? Oh, ilan na yan? Bilangin mo nga ilan lahat yan. Ilan na yan?
250.
Ha?
250.
Anong bibilhin mo?
Ano, napkin tsaka panty.
Bakit? May regla ka?
Hindi, ihahanda ko doon sa kanin damit.
Ah, damit. Oh, sige. Oh, ilan na lahat? Marami naman tayo.
300, 300.
Ha? 300. Oh, gawin natin 500. Marami naman tayong damit dyan.
Hindi, bibili ako.
Marami akong damit dyan.
Oo, bibili ako ng gamit.
Oo.
Gamit lang.
O, gamit lang.
Ba't pag ano, saan ba sa'yo?
Eh, pag naubos yan, bigyan kita ulit. Baka mawala mo yung pera eh. Ha? Sige, dagdagan ko 500. Dagdagan natin 500 daw. Ito, ilan to? Alam mo to ingatan. Yan. 1,000 lang ibibigay natin mga kababayan kasi baka hindi niya maingatan.
Hindi na.
Naingatan mo. Okay. Ano sasabihin mo? Binigyan ka ni Daddy Frankie ng pera.
Salamat po.
Very good. Kumustahin mo muna yung mga kapatid mo. Ate, nandito po ako kay Daddy Frankie kamo.
Baka malaman nila, hindi pa
Hindi ko naman sinasabi yung lugar eh. Oh.
Ate, nandito ako kay Daddy Frankie. Saan po kayo? Mag-iingat ka ate, tsaka mahal kita.
Very good. Mahal mo ba talaga ate mo? Ha? Love mo yung ate mo? Bakit naman? Kasasabi mo lang eh. <laughs> Kasasabi mo lang. Mahal na mahal ka ng mga kapatid mo, kala mo ba?
Hindi nila ako mahal.
Bakit mo naman nasabi hindi ka nila mahal?
Eh, nilaga mo mura lang.
Hindi. Baka nagpapasaway ka siguro. Huwag ka kasing pasaway. Ha? Oh, alam mo, kahit anong mangyari, mahal.
Hello lang, hello Tinay.
Hello, Tinay. <laughs>
Hello, Tinay.
<laughs> At least ngumingiti na mga kababayan. Kanina nung napulot namin to, iiyak ito, tumatakbo, takot na takot sa amin. Yan. Pero huwag po kayong mag-alala mga kababayan, hinihintay lang namin yung mga kamag-anak na mag-reach out sa amin. Nandito po siya sa aming pangangalaga, hindi po namin siya pababayaan. Yan. Maraming maraming salamat po. Kamukha mo yung classmate ko. No? O, itago mo. Saan mo itatago yung pera? Sa bag. Very good. Sige. Ayan mga kababayan, no, muli po, si Ate Jennifer, 38 years old, Jennifer Ilang-Ilang, yun po ay ayon po sa kanya mga kababayan. No? At ang kanyang kapatid na si Ate Eli daw na nasa Amerika. At ang kanyang isa pang kapatid nasa Zapote. Ayun.
Nasa bahay lang siya nakatira.
Sa bahay. Pero sa Zapote yon. Ayan. So sana po sa mga mga kababayan, mga kapanood ng video na ito, ipagbigay alam lang po or pag-message lang po kayo sa Daddy Frankie Official na sa gano'n na magkaroon tayo ng ugnayan kasi siya po ay na-rescue natin doon po sa papuntang Ternate. Habang naulan po doon sa may kabundukan, naglalakad po siyang mag-isa. Kaya, iyon, inalok namin siya ng pagkain nung una, natatakot sa amin. Yun pala, natatakot siya, baka hulihin daw namin. Pero kalaunan ay napakiusapan din namin at sumakay din siya sa sasakyan. At ito mga kababayan, grasa na siya nung nakuha namin pero ngayon naligo na siya. Marunong pa naman siyang maglinis ng kanyang katawan. Tagal nga po niya sa CR, no? So maraming maraming salamat mga kababayan sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie dahil po dyan ay tuloy-tuloy po tayong makakatulong sa ating mga kababayan. Shout out po sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan nating nasa ibang bansa. Sa lahat po ng followers natin, mga bagong subscribers natin dyan, maraming maraming salamat. Sa mga followers natin, thank you so much din po sa walang sawang pagsuporta. Thank you sa team Daddy Frankie, sa aking mga kasamahan. Nawa gabayan tayo ng Panginoon. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kababayan. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye-bye tayo ate. Bye-bye.
Paalam po.
Paalam.
Paalam. Tinay, nandito ako kay Daddy Frankie.
Yun, very good. Okay, maraming maraming salamat po. God bless.